Yo, what's up sa inyo guys, no? Kamusta kayo dyan? Nag-crave kasi kami ngayon sa Jollibee. First time ko makakatikim ng Jollibee dito sa Amerika. So, titingnan natin kung parehas ba ng lasa ang Jollibee dito tsaka sa Pilipinas. Ayun, no? Drive-thru. Pa para pa pa. <laughs> Guys, yung labas niya, parang makalumang design ng ano, Jollibee nila dito. Tignan nyo. Papasok na kami sa Jollibee. Thank you. Guys, napakasimple lang ng Jollibee nila dito. Kakunti yung upuan. Oo, ano ako? Spaghetti with chicken, tapos palabok. Tikman ko rin yung ano, yung yum burger tsaka fries. Pair.
Seryoso ka dyan?
Oo nga, ubusin ko yun. Kung pa pwede nga, pati apple pie. So yun guys, titikman ko lahat. Ang dami kong in-order
Nagyayaya ang ngiti, di na nga mapakali.
ni Jollibee, oh.
Halika na.
Oh guys, no. So yung in-order ko ay one piece chicken with Jolly Spaghetti. So may 2 piece sila dito. Sa Pilipinas kasi wala silang 2 piece chicken with Jolly Spaghetti. Di ba 1 piece lang dyan? So yung sa akin, 1 piece plus Jolly Spaghetti is $9.99. So sa Philippine money, nagkakahalaga siya ng nasa 500 pesos na rin. Mas mahal nga lang siya dito na. Pero malalaki kasi yung serving dito eh. Parang yung one piece chicken siguro nila pang dalawang tao na yun. Yo, syempre check din natin yung CR nila. Ay, linis ah. Natin yung mabango. Siyempre mag-iiwan na rin ako ng DNA ko dito. Iihi na rin ako. Mabango. Amoy pang matanda. Geng, geng. Kaya tayo. Geng, geng. <laughs> Hey. So guys, dito yung drinks nila unlimited. Tapos self-service. Ikaw mismo kukuha doon sa ano, ng drinks mo, bibigyan ka lang nila ng cup. Tapos unlimited na yun. Yo guys, no. So ayun, tapos na kaming umorder. Bali, ang total bill namin ay, ayun, 109. Sa Philippine peso, nasa ano siya, 5,000 pesos. Jollibee, 5,000?
Sa nung 6,000 ka mo na.
Oh, sa 6,000.
Huwag mo sama-sama dyan. Nabubusit ako.
Hey, why you're so rude, Karen? Karen, you're so racist. So guys, waiting kami sa order namin. So ito tutunog na lang siya. <laughs> Yo, so guys, nauna ng ano, naibigay yung fries. Tikman na natin yung fries, guys. Ito siya. French fries. So unahin ko nang tikman yung French fries.
Hingi ka ng ice
Sarap. Lasang Jollibee ng Pilipinas. <laughs> So guys, syempre, mas masarap ang fries pag may ketchup. Ito yung ketchup nila dito. Heinz ketchup. Sarap. Magkalasa. <laughs> Yo, so nandito na kami guys. Kakainin na namin yung Jollibee. So party tray yung kinuha namin. Ang dami pala yung offer kasi ni ate. Ayun o. Iskabeti! So tingnan na natin kung anong lasa ng iskabeti dito. Spaghetti.
Kaya isa ito, Jibe?
Iba yung lasa niya. Tapos yung kulay ng sauce. Tignan nyo. Hindi siya masyadong red.
Marami.
Ma-cheesy daw dito. Tapos yung hotdog, hindi rin ganun red. Tapos yung chicken malaki. So chicken, tikman natin yung chicken.
Grabe naman.
Sa yung gravy. May gravy ba? Tikman natin yung gravy. Eh, yung gravy. Ang sarap. Lasang manok. <laughs> Pero mas
Unang-unang mambaba sa'yo eh.
gusto ko yung chicken ng Jollibee sa Pilipinas. Yo guys, so susunod naman natin yung palabok.
Kaya mong magpagas doon. Ikaw ang gumagamit.
Yung noodle niya, mas malalaki siya. Mako na. Grabe. Kalasa ng palabok sa Pilipinas. <laughs> Yo, so sa burger na tayo guys. Tingnan natin kung anong lasa naman ng burger dito.
Di ba inabot mo kay Papa?
Yung burger lang yung in-order ko. <laughs> Yung burger lang in-order ko. <laughs>
Huwag mo nang <laughs>
Sagot siya. <laughs> Ikaw, ikaw to.
In-order mo, isa sa amin.
Magkalasa lang din guys. Siguro may malaking pagkakaiba lang dun sa spaghetti.
Magbaon ka ng spaghetti.
Kasi mas cheesy yun, tsaka masarap. So guys, hanggang dito na lang yung vlog ko ngayon. Title nito ay Jollibee.